Ayun, good afternoon mga kailaw. YllawMoto ulit at nagbabalik po tayo sa pagbablog. At this time po ay maglalamove tayo. So challenge natin is lalamove. Tingnan natin kung magkakamagkano tayo sa ilang oras. Babalitaan ko kayo. It's already 2:20 PM na po. So it's August 18. Ito yung ano natin, first booking natin <laughs> is malapit lang. From Vista Verde, Caloocan North going to Valenzuela lang. And yung fare po natin is 100 pesos. Ayun, so tatry natin kung magkano tayo ngayong araw na almost 2 PM sakto. Ayun, sige, balikan ko kayo pag na-pick up na natin. Ayun guys, so first booking natin 100 pesos. Valenzuela, dito tayo galing Vista Verde. So, ano natin to guys? Tara, let's get it on. Yan guys, 200 meters na lang, tapos na yung ano natin. Yung tag dito, yung booking natin dito sa Valenzuela. Tao po. LALAMOVE po. LALAMOVE po sir, Ruby Ann. Sa kabila po. Ah po, Ruby Ann po. Bayad na po ma'am. Teka lang po. Thank you sir. Ay. Ayun guys, nagkaroon tayo ng problema sa tag dito, sa motor. Ayaw mag-start. So, sana walang problema to. Papalagyan ko ng kick to. Tara. Go na tayo. Wala namang problema.
Ayan guys, so medyo malapit na tayo dun sa drop off natin. 740 meters na lang at nandun na tayo sa drop off. Ang fare pala nito is 177. Second booking natin. Nagsimula tayo ng 2 PM. Ayun. Ayun guys, nandito na tayo ngayon sa papunta tayo Celina, tas Quezon City yung ano natin. Drop off point. Kinakabahan naman ako dito sa ano. Kinakabahan ako sa ano guys, dito sa motor na dala ko kasi ano, pag dito hindi, lagi siya namamatay. Huwag naman sana tayo masiraan, Diyos ko Lord. Traffic pala dito. Sa kanto to eh. Ayan o. Guys, malapit na tayo sa third pick up natin. So ang kinukuha ko lang is 100. Puro taggo 100 na ano, na fare. Para parang kada isa meron tayo. Okay, so Celina, North Caloocan yung tira natin. And then ito na, nandito na tayo. Balitaan ko kayo pag na-pick up na natin. Parang dito na eh. Ay. Ayun guys, magdo-double booking na tayo. So sabi ng ani natin is ang ibubook natin for today or for now is ano, pag dito, document lang, tsaka maliit na pagkain. Nagkaroon tayo ng tip 100. Napakabait ni ma'am. Shoutout naman kay ma'am. Grabe. Yan, nakalimutan kong mag tag dito, mamigay ng sticker, no? So next time mamimigay tayo ng sticker. Yan, parang nakakagana pala yung ganito, no, yung double booking. Kasi isipin mo, malapit lang yung kukunan mo ng booking and then Malaki yung fare, 140. Tapos malapit lang dun sa di-deliveran natin. So ang target ko, every ano pala dapat, kung maliit lang yung ano mo, yung bit-bit mo, ganun pala yung technique. Maliit lang yung bit-bit mo, tapos kuha ka ng double booking. Pero pag alam mong alanganin, like for example, pagkain, nako, pag mo nga ano, kukunin. Na huwag kang magda-double book. Pero depende na lang kasi minsan baka mainip yung mga customer nyo, 'di ba? Yun yung magiging problema doon. Pero kung kaya nyo naman unahin yung ano, wala namang problema. Yan, traffic lang dito. Ayun guys, ito na yung pang-apat na booking natin. Naka-double booking tayo. 115 to yung kanina, 119. Tapos binigyan tayo ng 100 nung ano, nung nagpadala. Napakabait nyo po ma'am. Maraming salamat po. Sana po pagpalain kayo. Shoutout po sa inyo. Ayan, so ano na lang tayo, 160 meters. Tapos nandun na tayo sa drop off point. So wait na lang natin. Siguro dito na lang. Dito na tayo sa Savory. Hiring. Ay. Okay muna natin. Hinga tayo. Ayan, drop off po natin dito. Ayan. Tingnan natin. Yun guys, anong oras na ba? So it's already 6:24. Init. Nakaka 2, 3, 4, 5, 6. Nakaka 4 hours na tayo na biyahe. Siguro nakaka ano na rin tayo, 500 na rin tayo, 4 hours. Naghahanap na lang tayo ng pauwi natin booking. Balitaan ko kayo. Guys, ito na, last booking natin. Regalado Avenue, 100 plus to, 141. Ay, 137. So, check natin kung saan to. Ayan. 138 pala. Sige. Ayun guys, tapos na yung ano natin. Leader of the band is stars, is going on.